Lipat naman tayo sa mga higanting hango sa alamat ng paglikha sa Bulkang Mayon. Pinarada sa Magayon Festival sa Albay.
At sa Sibulan, Negros Oriental, matakam sa ipinagmamalaki nilang putahe ang spicy crab. Narito po ang report.
Higanteng aswang at iba pang kampo ng kasamaan. Pero meron ding mandirigma at ibang bayani. Mga karakter ito sa kwento ni Daraga Magayon, ang alamat kung paano raw nalikha ang Bulkang Mayon. Sa kauna-unahang pagkakataon, inilibot yan sa Legazpi Albay bilang bahagi ng Magayon Festival na enjoy namang pinanood ng mga residente at turista, pati mga dayuhan.
I think it's great.
Hindi naman nagpatalbog ang mga taga-Pandi, Bulacan. Ang mga babae, mala beauty queen na rumampa. Ang mga lalaki, makikisig naman sa kanilang barong Tagalog. Pagdating sa covered court, bigay todo sa tradisyonal na sayaw ang mga kabataan. Meron ding malapiesta ang tema. First time pala ang Barot Saya Festival na ito para ipagdiwang ang araw ng Pandi, na kilala sa mga dekalidad pero abot kayang tradisyonal na kasuotan. Sa ubod ng kulay ng selebrasyon, talaga namang mabubusog ang iyong mga mata. Eto, tiyan naman ang mabubusog. Ang land crab o alimango, papalamanan muna at saka lulutuin sa gata at mga gulay. Pagkaraan ng ilang minuto at pagkulo, voila! May spicy carcidoma ka na. Pambatong putahe ng mga taga Sibulan, Negros Oriental.
Tapos marami siyang proseso na dadaanan. So, ang ending po nito, pinakamasarap na putahe po.
Para sa Saksi, Tricia Zafra, nag-uulat.